Hi!
Hello.
Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang hapon sa bawat isa. Dito tayo sa pagpapatuloy ng ating gawain sa atin po binibigyan ng buhay o kahutan ang mga sitas na ipinagkaloob para sa araw na ito.
Bibi mo.
Ngayon, dako tayo dito sa isang sitas. Sabi po sa Ebanghelyo ni San Marcos, sa Kapitulo siyete, versikulo uno hanggang trese. At nakisama sa kanila ang mga Pariseo at ilan sa mga eskriba na nagsipanggaling sa Jerusalem. Ngayon po, kung aralin natin, andoon yung ating dakilang Panginoon. Nandun din naman yung kanyang labing dalawang alagad at iba pang mga sumusunod sa ating dakilang Panginoon. Siyempre, sa buhay-buhay ng ating dakilang Panginoon, meron doon kontrabida. Ito na yung tinatawag na mga Pariseo at mga eskriba. Hindi ba kapag nanonood tayo ng pelikula, kung puro lang bida, walang kontrabida, walang kwento, parang nakasasawa, panoorin. Pero dito, sa buhay ng ating dakilang Panginoon, meron talagang mga eskribas o Pariseo na palaging kumukontra sa ginagawa ng ating dakilang Panginoon. Bakit nandoon sila? Para kung walang kukontra, hindi maipapaliwanag ng ating dakilang Panginoon yung mga bagay-bagay na ayon sa kalooban ng kanyang Ama. Dahil walang question. Pero nandun yung mga eskribas at Pariseo, sila yung may malalakas na loob para magtanong, para mag-usisa, para sumubok, at higit sa lahat, tuksohin ang ating dakilang Panginoon sa kanyang mga ginagawa. Kaya ulitin na natin. Alam ng Diyos na tayong mga tao ay binigyan niya ng isang karunungan, kaalaman, upang magsaliksik at pumili ng daan na dapat nating daanan o tahakin. Si Satanas, nasa ilalim niya, kayang-kaya niyang supilin, pero bakit hinahayaan niyang nariyan siya? Para ang tao, dahil binigyan niya ng karunungan at kalayaan, pumili kung ano yung susundan niya. Masama o mabuti.
Magiging mangmang o marunong. Magiging mapagmataas o mapakumbaba. Meron tayong pagpipilian. Kaya, para maganda ang laban dito sa ibabaw ng sanlibutan, pinabay, pinabayaan niya lang si Satanas. Maging sa buhay din ng ating dakilang Panginoon, nandun din ang mga eskribas at Pariseo. Kahit din sa ating mga lingkod ng Diyos, sa totoong buhay, meron din kontrabida sa buhay natin. Minsan gusto natin magsimba yung magulang natin o kapatid, huwag kang pupunta doon. Dito ka lang, hindi ka naman magsimba, manood ka ng T V. Sa totoo, lahat tayo, meron kontrabida sa buhay natin. Kung sa Panginoon na meron, kung sa Diyos meron, sa totoong buhay meron din. Sabi dito, at kanilang nakakita ang ilan sa kanyang mga alagad na nagsisikain ng kanilang tinapay ng mga kamay na marurumi. Sa makatuwid bagay, mga kamay na hindi hinugasan. Meron po kasing tinatawag na kaugalian yung mga eskribas at mga Pariseo na doon kahit sa panahon ngayon, ipinapatupad pa. Ito po yung galing po yun sa mga salit-saling sabi ng mga matatanda. Hindi ba kung titingnan natin? Sa aral na binibigay ng ating dakilang Panginoon, ang kumain na hindi maghugas ng kamay, hindi siya karumal-dumal. Halimbawa, tayo lingkod ng Diyos. Sabi nga, nakupira pa, tapos kung kumawak ka ng tinapay, sinubo mo, hindi man lang naghugas ng kamay. Sa kalooban ng Diyos, hindi po karumal-dumal. Bakit? Dahil sa oras na magkasakit, yung nagsubo na hindi naghugas ng kamay, hindi niya mahahawa ang iba, sarili lang niya. Kaya nasa mindset niya, niya na rin, kahit hindi niya ipakita na maghugas siya ng kamay, basta alam niya, malinis ang kanyang kamay. At naniniwala siya, hindi siya mapapano. Ibig sabihin pala, kailangan din natin ng bad bacteria sa ating katawan. Hindi puro good. Mag-observe tayo sa mga magulang na palagi inilalagay ang kanyang anak sa malinis na kalagayan. Pagkabi na, sabi sa Bicol, sobrang tumis. Pag sobrang linis ng bata, anong kinalalabasan? Pagkakita. Katulad, katulad sa magulang, may kulang na. Pansinin natin yung tayo, palaging malinis, laging naliligo. Ikumpara natin doon sa mga siraulo dyan sa labas na walang ligo. Sino yung sakitin?
Meron bang ipinuntay na ng talim? Kumbaga wala. Nabubuhay sila sa bad bacteria. Nag-pandemic na nga lang, kung titingnan natin, in-apply yung paghugas ng kamay, pag-alcohol, pag-sanitize, pag-face mask, pag-face shield. Ang tanong, bakit marami ang namatay? At yung mga siraulo dyan sa labas, hindi na paano. Pinupulot pa na nila yung face mask, sinusuot sa kanila, pero hindi na ano. Iyon ay malaking tanong. Bakit nangyari yan? Dahil ang pinapasunod na mana sa salit-saling sabi ng matatanda na pinapatupad ng mga eskribas at Pariseo sa makabagong panahon, ito na yung mga doktor. Diba? Ngayon, ikukumpara natin yung aral ng ating dakilang Panginoon. Ang aral ng ating dakilang Panginoon, hindi karumaldumal ang kumain na hindi maghugas ng kamay. Kaya kung titingnan po natin, ang sobrang paghigpit ng panahon ng pandemic para ang tao maghugas lagi ng kamay, kahit napagod na pagod na. Kaya ang pinalabasan, si Kitty. Hindi ba kami mga doktor noon? Na na balot na balot ka na ng plastic para lang sabihin na makaiwas sa pandemic. Bakit may namatay? Dahil anong gagawin mo kung pawis na pawis ka na tapos maliligo ka? Siyempre pasma. Bagsak ang katawan, mamamatay. Dahil kumpleto yung pagkakagawa ng Diyos sa tao, meron siyang resistensya na kumukontrol at lumalaban upang mabuhay tayo dito sa ibabaw ng sangibutan. Alam niya na ang bad bacteria kailangan natin. Kaya kung titingnan po natin dito, namana natin yan sa mga eskribas at mga Pariseo na salit-saling sabi. Sinabi ng mga magulang na mana ng anak hanggang sa nagsapasalin-salin na. At ngayon, ito na yung pinagbabatayan ng mga eskribas at mga Pariseo. Kaya ang ginagawa ng eskribas at Pariseo, ang pumuna sa pinagagawa ng mga nakapaligid sa ating dakilang Panginoon. Sapagkat ang mga Pariseo at ang lahat ng mga Hudyo ay hindi nagsisikain kundi muna maghuhugas na maingat ng mga kamay at pinaghahawakan ang salit-saling sabi ng matatanda. Kumbaga, masyado po silang mahigpit doon sa salit-saling sabi ng matatanda. Sabi dito, at kung nagsisipanggaling sila sa pamilihan, kung hindi muna nangaguhugas, ay hindi sila nagsisikain. At may iba pa maraming bagay na kanilang minana upang ganapin gaya ng mga paghuhugas ng mga inuman at ng mga saro at ng mga inuman tanso. Pero dito, ano ang pagkakaiba?
Kasi po dito, bago po, halimbawa, nakaligpit yung gamit mo doon sa lagayan, yung mga baso, plato. Ito po kasi yung salin-salin sabi ng matatanda. Hindi naman siya mar- marumi, pero kinakailangan hugasan muli bago gamitin. Kumbaga, sobrang takot nila na baka sila yung mapahamak dahil hugas na nga, naka-arrange na nga. Kinakailangan hugasan na naman uli. Iba doon sa sinasabi na ginamit na natin, yun talaga kinakailangan hugasan. Dahil maninigas talaga doon yung, siyempre, ang pagkain natin, hindi puro bakterya, expose sa bakterya, fungi, o ano pa man, siyempre, yun talaga, makakapahamak na yun. Pero kung halimbawa, dati nang malinis, bago mo gamitin, hugasan mo na naman. Yun ang pagkakaiba dito. Eh, yun ang ibig sabihin niya. At ganun din, doon sa mga galing sa pamilihan. Sa panahon ngayon, kinakailangan talaga gawin na rin niya. Bakit? Kasi hindi na katulad noon na fresh na fresh pa yung mga gulay at prutas. Ngayon, hindi nilalagay ng formalin. Imagine na lang, bakit kung observe natin, bakit yung kamatis, kung i-extend yung buhay niya sa shelf, ano siya tumagal, samantalang yung kaedad niya na parehas lang ng pinitas, yung isang araw, bulok na. Bakit siya hindi pa bulok? Dahil merong chemical na nilagay para hindi siya masira. Yun talaga, pwede natin yung hugasan. Dahil sino bang papayag na kakain tayo puro na ng chemical? Diba? Ngayon, ito yung pamantayan ng eskribas at mga Pariseo. Pupunta ka ng pamilihan, hugas ka ng kamay, yung binili mo, hugasan mo rin. Ganon din yung gagamitin mo na lang, uhugasan mo pa ulit. Yan po yung namana nila sa salin-salin sabi ng matatanda. Ngayon, nag-react na. At siya'y tinanong ng mga Pariseo at ng mga eskriba, bakit ang iyong mga alagad ay hindi nagsisilata ng ayon sa salin-saling sabi ng matatanda, kundi nagsisikain sila ng kanilang tinapay ng mga kamay na karumaldumal? Ang tanong, bakit yung mga alagad mo hindi nagsisisunod sa ayon sa salin-saling sabi ng matatanda? Yun ba ay tanong para sa mga alagad? O kini-question niya si Kristo, bakit hinahayaan lang ng ating dakilang Panginoon? Na kumbaga, hindi sinisita ng ating dakilang Panginoon yung ginagawa ng mga alagad niya. Ang sagot ng ating dakilang Panginoon, at sinabi niya sa kanila, mabuti ang pagkahula ni Isaias tungkol sa inyong mga mapagpaimbabaw.
Ayon sa nasusulat, ang bayang ito'y ginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Kasi po yung mga eskribas at Pariseo, kumikilala din sila sa Diyos. Rumirespeto sila sa Diyos. Pinangahawakan pa nga nila yung mga kautosan na mula sa panahon ni Moises, yun po ay mahigpit nilang pinangahawakan, pinapatupad. Niluluwalhati nila ang Diyos, kinikilala nila, pero ang kanilang puso malayo. Bakit po? Kasi ang pinaka-purpose lang nila, mag-question, magtanong, mag-usisa. Kaya kung titignan natin, hindi ba ga, kapag ang isang tao, meron kang pagpapahalaga sa iyong kapwa, sasawayin mo siya. Pero kung kukwestiyonin mo lang yung ginawa niya, magiging bukog na tayo. Kasi dapat, kung may pagpapahalaga tayo, malapit yung puso natin sa ating kapwa, unang-una, wawarningan natin siya. Unang-una, kung may pagpapahalaga tayo sa ating kapwa, bibigyan natin siya ng paalala na huwag mong gawin niya. Pero kung ang purpose lang, sitahin. Mali yung ginawa mo, pagkatapos nung hindi mo naman itinuwid, magiging katulad tayo ng mga eskribas at mga Pariseo. Puro lang sita. Puro lang yung nakikita sa anyo. Pero hindi naman quick, kaya nilang ituwid yung pamumuhay. Kaya malayo yung puso. Dahil hanggang bibig lang, pero yung puso hindi gumagana. Katulad lang, halimbawa, alam natin, high blood, pero sinaway lang natin, bakit ka kumain yan? Pero kung pinalalahanan natin, pagkatapos ng kain, hindi bukas huwag ka nakakain ulit. Kaya alam mo, ibig sabihin, umiral yung puso. Pero kung sinita lang, nagdamdam pa, yun ang masama. Kumbaga, nas nakasakit tayo ng kalooban ng kapwa. Yun po yung sinasabing, iginagalang ako ng kanilang mga labi, datapwat ang kanilang puso ay malayo sa akin. Kasi kung walang pagpapahalaga sa kapwa, hindi ba ga, tayo, likha ng Diyos ayon sa kanyang wangis, ayon sa kanyang larawan. Tumingin tayo sa kaliwa. Yan din ang larawan ng Diyos, ayon din sa kanyang wangis. Hindi nagkaroon ng mantsa yung mukha.
Larawan pa ba ng Diyos? Paano kung hindi nag-ingat, nasugatan at nagkaroon ng pila? Larawan pa rin yan ng Diyos. Ibig sabihin, kung may pagpapahalaga tayo sa ating sarili, ano yung nakikita natin sa ating kapwa na nasa tamang posisyon din ang mata, ang ilong, ang bibig,
Meron akong surprise sa'yo. Singin ako sa
larawan po yan ng Diyos. Kapag nasaktan natin ang ating kapwa, nananahan din ang Diyos dyan, para na rin natin sinaktan ang Diyos. Para na tayo tumutol sa Diyos. Kaya nandiyan sa, sa paligid natin. Kaya bawal na humusga, bawal humatol sa ating kapwa. Kaya ang evangelio ipinangangaral para bawat isa sa atin malaman natin kung tayo ba ay karapat-dapat o hindi karapat-dapat sa Diyos. Depende po sa unawa na ipinagkaloob sa bawat isa sa atin. Sabi dito, datapwat walang kabuluhan ang pagsamba nila sa akin. Kaya kung halimbawa, marunong tayong manalangin, napiperfect natin isang buwan, walang pati, nagsisimba tayo, linggo-linggo, parati tayo nasa simbahan, okay yun. Pero, kung yung paggalang na yun, wala sa puso, walang kabuluhan ang pagsamba. Magiging useless lang. Kahit na perfect natin yung ayuno, linggo-linggo nasa simbahan tayo. Pero, hanggang bibig lang yung ating alam, walang pagpapahalaga sa kapwa, hindi umiiral ang puso o pag-ibig sa kapwa, useless yung pagsimba. Nanalangin pa tayo, nagsimba pa tayo. Para lang tayong walang natutunan. Nilisan ninyo ang utos ng Diyos at inyong pinanghawakan ang salit-saling sabi ng mga tao. Ito ang sinabi niya sa mga Pariseo, na dapat sana yung aral mula, mula sa Diyos, yun ang kanilang itinuturo. Pero ano nangyari? Hindi na po nila yung tinuturo. Kundi yung ano, yung salit-saling sabi ng matatanda, ito yung ipinapasok nila. Nilisan yung out, yung aral mula sa Diyos, pinalitan ng salit-saling sabi ng matatanda. At sinabi niya sa kanila, totoong itinatakwil ninyo ang utos ng Diyos upang maganap ang ninyo ang mga salit-saling sabi. Kaya, alin ba ang mas mahalaga sa atin? Yung mga salit-saling sabi ng matatanda, o yung mga sabi-sabi, o yung aral ng Diyos?
Hindi ba ga? Minsan, kapag may patay, sabi ko, huwag kayo ka nga magwalis dahil may patay. Ano yun? Aral mula sa Diyos. O saling-saling sabi ng matatanda. Huwag ka na ikangan magpukpok sa gabi. Aral tayo ng Diyos o saling-saling sabi ng matatanda. Ngayon, nabubuksan ang kaisipan ng tao. Meron mga bagay na napasok sa ating pag-iisip na galing lang sa saling-saling sabi ng matatanda. Pero nung lumabas ang mga kasulatan, unti-unti na pong nabago ang pananaw ng tao. Dahil nandito, walang mga bawal. Ang mga bawal lang dito, yung sa sarili nating disiplina ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Merong limitasyon lang. Na halimbawa, kung anong nakita natin, nakita lang. Huwag na natin husgahan. Hanggang doon na lang dapat ang ginagawa natin. Tapos yung pag-iingat natin ayon sa kalooban ng Diyos, yung pagsunod sa kanyang kalooban, yung will na pinagkaloob sa bawat isa sa atin. Yun po dapat ang manahan sa bawat isa sa atin. Sabi dito, sapagkat sinabi ni Moises, igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, at ang manungayaw sa ama o ina ay mamatay siyang walang pagsala. Anong nakasulat? Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina. Kapag naging masama ang pag-uugali ng anak sa kanyang ama at ina, o manungayaw, wala nang kadahilan, patayin. Yan ang kautusan ni Moises. Datapwat sinasabi ninyo, kung sabihin ng isang tao sa kanyang ama o ang kanyang ina, yaw mangyayari pakinabangin mo sa akin ay korban sa makatuwid bagay. Hain sa Diyos. Na kumbaga, okay na, malaki na ako, yung pakinabangin mo sa akin, sa halip na nagkasakit pa yung anak, pwede mo naman sana dalhin sa doktor. Wala. Nag-donate na ako sa simbahan eh, hindi na kita pwedeng tulungan. Parang ganun lumabas. Ngayon, nasaan na yung respeto sa magulang? Na ang pinakasusi ng mahabang buhay at mabuting buhay, para maging mabuti tayong isang tao dito sa ibabaw ng sanlibutan at para humaba ang ating buhay, walang iba. Respeto sa magulang, igalang ang iyong ama at ina. Ito ang unang utos na may pangako.
Kaya, saan pa yung ini-expect natin na mahabang buhay? Kung mapabuti ang ating pagkatao dito sa ibabaw ng sanglibutan, kung yung pagrespeto na lang sa magulang, hindi magawa. At dahil active sa simbahan, sa halip na nakita na yung magulang na may sakit para dalhin sa ospital, para ipagamot, anong nangyari? Yung, yung itutulong ko sa magulang ko, wala, idodonate ko na lang sa simbahan. Nasaan na yung respeto? Kaya yun po yung ini-input. Ang nangyayari, na-donate ko na sa simbahan, yung para sa pangpagamot ni mama at papa. Kung nasaan na yung respeto, siyempre, priority pa rin natin yung magulang. Ang simbahan, sino-sino yung nakikinabang ng binigay, binigyan mo? Napapabuti ba ang simbahan? Lumago ba? Na-construct ba o hindi? Eh kung hindi rin lang, una, yung priority mo na lang yung magulang. Nasunod po yung kalooban ng Diyos. Sabi nito, datapwat sinasabi ninyo, kung sabihin ng isang tao sa oh, hindi ba ninyo, hindi na ninyo siya pinabayaan gumawa ng anuman ukol sa kanyang ama o sa kanyang ina. Ganun po kasi yung ginawa ng mga Pariseo, na dapat sana irespeto yung magulang, tulungan ng magulang ang nangyari, imbis na yung bagay na iniukol ng kanyang ng mga anak para sa magulang, nakukuha pa nila yung atensyon. Pati yung financial, na dapat sana tulungan yung magulang, na i, napupunta sa donasyon. Ganun po yung kinalabasan. Na iniwawalang kabuluhan ang salita ng Diyos ng inyong salit-salit sabi na inyong itinuturo at nagsisigawa kayo ng iba pang maraming bagay na kawangis. Ibig sabihin, hindi lang pala ganun. Na kumbaga, sa halip na pahalagahan, irespeto ng anak, ang kanyang magulang, ama at ina, para tulungan ang nangyari, nakukuha sa donasyon, napupunta sa donasyon yung pinansyal. At meron pang kawangis, ibig sabihin marami pa, nadadivert yung aral na sa halip na i-input o ituro ang aral mula sa Diyos, ang nangyayari po, dinadivert nila. Dahil gusto nila maglikom ng maglikom, makuha nila yung mga nasa bulsa ng bawat taong tinuturuan ng mga eskribas at mga Pariseo. Sa panahon ngayon, meron po yan. Sino-sino yung mga eskribas at mga Pariseo ngayon? Walang iba, yung mga sanay pumuna.
Palasimba, pero nakikita yung gawin ng kanyang kapitbahay, yung sinisiraan yung puri. Yung pakunwari ba na reliyoso, pero naninira ng kapwa. Sila yung tinatawag ng mga plastic o mga mapagpaimbabaw. Sabi ng ating dakilang Panginoon, makikilala ninyo sila sa kanilang mga gawa. Kaya kung halimbawa, doble kara, pagdating sa paglilingkod, sa pagsamba, madasalin, palaging nananalangin o mag-aayuno, palaging nakikinig ng evangelio, tingnan po natin yung ugali. Kapag naninira ng kapwa, ang tawag doon, mapagpaimbabaw o plastic. Yun po yung mga makabagong Pariseo. Na walang iba, sita ng sita. Palagi nakikita yung mali, hindi nakita yung mabuti. Yun po yung mga sarado ang pag-iisip na walang iba. Puro na lang puna sa kanilang kapwa. Siguro po, hanggang dito na lang, pagkikipagin natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos. At ano man po ang ating mga kahilingan, ilapit po natin yan sa Diyos at hingin niya bawat isa sa atin na tulungan tayo sa lahat ng ating mga problema. Financial man yan, problema, malunasan ng ating karamdaman. Lahat ng yan, itulong natin sa Diyos. Sa pangalan ni Kristo Jesus, salamat at mapagpalang hapon sa bawat isa.